Kaya nga mga idol ha, welcome po muli sa ating channel. Saan man kayong panig ng ating bansa naroon, ay binabati ko kayo ng isang magandang umaga. At nawa, nasa mabuti tayong kalagayan hanggang sa mga oras na ito. At siyempre mga idol, bago tayo magpatuloy sa ating programa, saan man kayong panig ng ating bansa naroon, sana'y samahan niyo ako sa maikling sandali nitong ating programa dahil ang tatalakayin natin ay may kaugnayan pa rin sa larangan ng construction bilang isang construction worker nitong inyong lingkod. Kung matatandaan nyo, naging paksa natin ng mga nakaraan ay may kaugnayan doon sa tinatawag na basal, di ba? Napag-usapan natin ang tungkol sa basal, isang uri ng construction na mula sa simula hanggang sa matapos ay materyales puwerte ang ginagamit dyan. At kompleto ang lahat ng mga tauhan sa larangan ng construction. Mula sa arkitekto, engineer, foreman, leadman, carpentry, masonry, at mga labor. Sama na natin ang mga electrical. Gayon din ang mga nasa larangan ng steelman. Yan, panghuli na ang pintor. Kapag basal ang isang bahay na itinayo, talagang kompleto ang trabahante na nariyan. Hindi katulad ng mga renovation. Sa renovation, bumilang ka lang ng tatlo hanggang anim katao, pwede na. Meron kang dalawang carpentry, meron kang kahit isang mason, at labor, go, tatakbo na ang trabaho. Hindi kagaya ng basal. Lamang ang labor, laborer sa basal. Alam mo kung bakit? Umpisa pa lang sa lote na pagtatayuan nung construction, kailangan ng labor. Bakit? Sila ang maglilinis. Kung matalahib ang area, tatabasin nila, lilinisin nila yung area. Kaya pangunahin na dyan ang mga laborer. At dyan nagmula ang inyong lingkod bilang isang construction worker. Naging laborer tayo mga idol. Tapos, bukod sa laborer, bago umpisahan yan, nabanggit ko na nga, kumpleto yan.
Tapos meron kasama dyan, sa makabago at modelong pamamaraan ngayon, meron silang kasamang ponsonero o yung tagapagpunsoy ng area bago tayuan ng bahay yung isang uh, lote. Ngayon mga idol, nabanggit ko nung sa mga nakaraang video natin na bagamat yan ay basal, hindi rin maiiwasan na magkakaroon dyan ng mga kababalaghan dahil kung ang lote na pagtatayuan ng bahay ay may namumugad ng mga masamang elemento, ninety-nine point nine, mamimirwisyo yan. Lalo't nasaling nyo yung mga elemento na nariyan, pangunahin na ang mga engkanto at ang mga laman lupa na namumugad sa lugar na yan. Kaya hindi maiiwasan sa isang construction, nagkakaroon ng aberya, may mga trabahante na naaaksidente, nagkakasakit, at kung ano-ano pa. Kaya sa mga makabagong paraan ngayon, gumagamit na ang mga may-ari ng isang lote ng ponsonero, yung tagapagpunsoy. Maging ang mga engineer at mga hininyero sa panahon natin ngayon ay naniniwala na dyan sa tinatawag na punsoy. At sila na mismo minsan ang nagmumungkahi sa may-ari ng bahay na ipapunsoy natin ang lote nyo bago natin tayuan. Yan mga idol, sa mga makabagong pamamaraan ngayon. Pero nung mga, sa mga sinaunang pamamaraan, marami ang hindi naniniwala dyan sa tinatawag na punsoy. Di ba tama? Kailan lang naman sumikat yung mga punsoy-punsoy na yan. Mula nung uh, naging milenyo na ang ano natin, lumaganap na rin yan. At kasi, yung mga punsonero, kapag pinunsoy ang isang lugar, nawawala ang mga tinatawag na bad luck sa lugar na yan. At ang ipinapalit ng mga nagpupunsoy dyan, yung tinatawag na good luck. Oo, yung mga masamang elemento, inaalis nila yon. At ang pinapapasok nila yung mga mabubuting elemento. O yung tinatawag ng iba eh, uh, bad chin, good chin ang ipinapalit. Yung mga magagaling na ponsonero. Kaya ngayon, sa panahon natin ngayon, karamihan na nagpapatayo ng bahay, bago itayo ang bahay, pinupunsoy ang isang lugar. Kaya naiiwasan na yung mga hindi inaasahang pangyayari tulad ng mga aksidente. Oh. At sa panahon natin ngayon, bilang modelo, hindi na rin ginagamit ngayon yung pagdadaga ng dugo sa isang area. Ang the best ngayon na ginagamit, katas ng prutas.
Pinaka-the best pandagayan. Lalo na yung katas ng nyog, buko, anumang uri ng prutas na matatamis, magandang idaga yan. Huwag lang yung mga maasim tulad ng orange. Yan mga idol, sa panahon natin, makabagong modelo ngayon sa mga basal na bahay. E, kwento ko sa inyo nung mga nakaraang video ko, meron kaming pinagtrabahuhan, basal na bahay. Mula nang umpisa, pinirwisyo sila. Kung hindi pa nadestino ang inyong lingkod sa lugar na yon, hindi pa lalayas ang masamang elemento sa lugar na yon. Kung kailan patapos na, saka pa sila napalayas. Kaya nga, mismo yung uh, bodigero o yung caretaker sa lugar na yon, nagtaka siya sa dinami-dami nila nung mula nung nag-umpisa sila, walang nakagawang palayasin ang masamang elemento sa lugar na yon. Pero nung madestino ang inyong lingkod sa lugar na yon, apat lang kami, panlima yung bodigero na palayas namin, nawala. Diba? Tama? Kaya nga mga idol, sa anumang uri ng construction, basal man yan, renovation man yan, o repair, yan mga masamang elemento, hindi nawawala yan, lalo't sa mga lumang bahay na abandonado at i-renovate. Sa mga renovation ng lumang bahay, ha, karamihan dyan, namumuga dyan, mga masamang elemento. Pangunahin na yung mga engkanto at masamang espiritu. Kaya kumisan, napipirwisyo yung mga nagtatrabaho. At yan ang iniiwasan ng inyong lingkod nung ako'y panahon na nasa larangan pa ng pagpipintura. Dahil kapag pinirwisyo ang trabaho mo, dalawang klase lang yan. Mamura ka ng may-ari, mapagalitan ka, o baka hindi ka bayaran o swelduhan. Dahil kung palagi kang absent, dala nung takot, palagi kang wala sa sarili dahil sa sistema nung ginagawa mo na napipirwisyo ka. Di ba? Yan ang iniiwasan ko mga idol nung ako'y panahon na nagtatrabaho pa sa larangan ng construction. Kapag ako nadestino sa isang construction at alam kong may nagmimilagro, Hindi ko na pinatatagal yan. Dahil unang-una, ang layunin ko, huwag ako mapirwisyo. Dahil ang katuwiran ko, dumating ako dyan, hindi kita pinapakialaman, tatrabaho kami, huwag mo kaming pakialaman. Tulad nga nung nakaraang kinuwento ko sa inyo, di ba? Pinirwisyo yung mga nagtatrabaho. Nung ako mapunta ron, ano sabi ko? Kung ginagawa mo yan doon sa mga dati nagtatrabaho rito, huwag mong gagawin sa akin. Dahil iba na ito. At hindi mo ako malilinlang gaya ng ginagawa mo doon sa mga ibang nagtatrabaho. Ganyan mga idol, kaya nga mapalad yung mga uh, trabahante na may kaalaman sa larangan ng kababalaghan. Pag may nakasama kayong marunong, swerte nyo dahil kasi hindi mapipirwisyo ang trabaho nyo. Pero pag walang alam, yun, gaya ng nangyari doon, walang may alam, perwisyo sila. Mabuti na lang na destino ako sa lugar na yon. At ako ang sumibak sa mga masamang elemento na naroon. Nung una nga, akala ko sa mga abandonadong bahay lang nangyayari yan, yung pala kahit sa basal. Di ba? Naikwento ko na sa inyo, basal. Ang basal kasi hindi yan kagaya ng mga renovation, ng mga repair. Ang basal, bago. Simula sa umpisa hanggang matapos yan. Materialis puwerte yan. At kumpleto, rekado ang nagtatrabaho dyan. Umpisa sa ininyero, arkitekto, foreman, leadman, yung steelman, carpentry, masonry, labor. Huling-huli na kami, pintor. Yan ang basal. Hindi kagaya ng renovation. Sa renovation, anim katao lang. Meron kang dalawang carpentry, isang mason, o dalawang mason, dalawang labor, pasok na yun. Marirenovate na ang isang bahay. Hindi kagaya ng basal. Iba ang basal kasi ang basal, umpisa sa umpisa, ili-layout yan. Uh, pagka-layout yan, kakabitan ng mga scaffolding yan. Lalagyan ng batterboard yan. Susukatin. Huhukayin yung mga pundasyon. Uh, matrabaho ang basal. Pero mas madaling gawin ang basal kaysa sa renovation.
Dahil ang renovation, may mga portion na gigibain ka at babaguhin mo eh. Oo. Doble trabaho ang renovation. Gigibain mo bago mo gagawin ulit. Hindi kagaya ng basal, tuloy-tuloy, umpisa, mula sa umpisa hanggang matapos. Maliban na kung marikutitos, yung nagpapagawa. Kahit may, kasi sa mga basal minsan, kahit kumpleto yung plano, minsan meron mga hindi nasusunod sa plano, binabago. O, pag marikutitos ang may-ari. Tapos, eh, may mga kaibigan na nagsuggest ng gano'n, nagsuggest ng ganyan. Minsan, hindi na, hindi na nga nasusunod yung plano eh. <laughs> Gaya nung ginawa namin noon, meron kami na pagtrabahuhan, yung may-ari, ah, madaling madala sa sulsol ng kaibigan. Kasi ganito yung style niya eh. Di, finishing na. Nagdala ng kaibigan, pinakita yung area. Nung nakita ng kaibigan yung area, sabi, ay pare, may nakita ako sa ganun lugar, oh, ganito, oh, halika, sumama ka sa akin. Di sumama. Pagbalik, kung ano yung pinakita sa kanya ng kaibigan niya, yun ang gustong ipagawa. Oh. Kaya minsan may mga sa, ba, sa basal, may mga plano na hindi nasusunod. Nababago. Dahil nga, doon sa pag may nakitang kaibigan, may pinakitang maganda yung kaibigan, at wala doon sa plano nung pinapagawa niya, yun. Kaya minsan may mga kontraktor na nalulugi dahil doon sa ganung paulit-ulit na trabaho. Pero kasi kung halimbawa ikaw ay isang matinik na kontraktor, hindi ka papayag na mabago yung sistema ng plano. O kung baguhin man niya yun, additional yun. Di ba? Ay may mga nagpapagawa na hindi nag-a-additional eh. Oo. Total, hindi pa naman nagagawa yan eh. Ayoko na ng ganyan. Gusto ko ganito. Ah, di ba? Ay kung mas matrabaho yung gusto niya ipagawa kaysa doon sa nakalagay sa plano. <laughs> Ah, di ba? Tama? Ganon. Yun ang kinalulugi minsan ng mga nangungontrata. May mga portion na hindi nasusunod sa plano. Nagpapaulit-ulit. Meron kami pinagtrabahuan eh. Hindi ko na lang babanggitin kung anong ano yun eh. Saka nakakita bahay lang ha. Limang taon ginawa. Residential lang yun. <laughs> Limang taon ginawa. Dahil nga doon sa paulit-ulit na sistema ng trabaho. Naka tatlo o apat na salin ng kontraktor yon.
Kasi siyempre, yung unang kontraktor, kung ano yung nasa kontrata, yun ang gagawin nun eh. At may mga kontraktor na hindi pumapayag doon sa gusto mong mangyari ng may-ari. At ay pagigit-gitan ng kontraktor kung ano nasa plano, yun ang gagawin natin. Bahala ka na magpabago, basta't gagawin ko yan. Although tama siya doon. Kahit ikaw may-ari, ha, may mga gusto kang ipabago, tapusin muna natin yung kontrata ko. Kung gusto mong ipabago yun. Kung ngayon, ipapab- ipapabago mo sa akin yun, hindi pa tayo tapos, mag-additional ka. Oh. Eh, may mga, ano, nagpapagawa na ayaw nga mag-additional. Ang katuwiran eh, sa halip na yan ang gawin natin, ito na lang, ayaw ko na ng ganyan. Oh. Eh, kung mas matrabaho nga yung gusto niyang ipagawa kaysa doon sa nakalagay sa plano. O, di ba? Ganon. Kaya minsan sa construction, dyan mo makikita yung mga sistema ng uh, mga makulit na nagpapagawa at mga uh, itong matatalinong kontraktor. Yung bayaw ko, kontraktor ng pintura yun. Doon ako natuto magpintura. Pag yan, pinasukan niya ng kontrata yung bahay na yan sa pintura, ididetalye niya maigi doon sa may-ari kung anong kulay, anong ano, ano to, barnis ba to, duko ba ito, kung ano mapagkasunduan nila at naggawa na ng kontrata. Pag may gusto kang baguhin doon, hindi papayag yung bayaw ko. Mag-aaway lang kayo, hindi niya susundin yung gusto mo. Kasi kung ano na pag-usapan nyo, yun ang gusto niya mangyari. Ayaw niya ng pabago-bago. Ngayon, kung ipapabago mo yun, another. Another contract yun. Hindi yung kasama doon sa unang ginawa. Ngayon, ang katwiran ng bayaw ko, ganito. O, sige sir. Gusto mong baguhin yan, ayaw mo na ng ganyang kulay. Ha? Halimbawa, ang usapan ni Duco, ay pinabago, gusto barnis. O, gusto mo niyan, barnis sir. Ay, naduko na natin yan. Ngayon, gusto mo maging barnis. Pagbabarnisin natin yan, another kontrata yan. Finish na yan eh. Dinuko ko na yan. Pag sinabi, pwede pa ba? Pwede yan. Kahit na naduko na yan. Yung tinatawag na duko barnis. Kaya lang, daya na ang mangyayari dyan. Dadayain na yan. Kasi may duko na yan. At napakadali nang gawin nun. Yung naduko na, duko finish na siya. Tapos babarnisan mo. Gusto ng may-ari, ipapabago, gagawin barnis. Kayang baguhin yun. Kaya lang, another contract. O kaya naman, barnis yan. Tapos, biglang nagbago ang isip mo. Gusto mo, iduko na lang. Pintura na lang siya. Automotive. Kasi pag duko, automotive yan. Eh. Oo, duko finish. Automotive ang ginagamit na pintura dyan, hindi ordinaryo. Kaya ba, barnis siya, gusto mo iduko.
Babarnisin muna namin yan bago natin iduduko yan. Yun ang katuwiran ng bayaw ko. Kasi yan ang nasa kontrata natin eh. O, kung ayaw mong barnisin yan, ah, kung ayaw mong barnisin yan, irekta na sa duko, babaguhin natin yung kontrata. Additional yon. Ganon ang mga matatalinong kontraktor. Kasi may mga tuso din na nagpapagawa. Hindi naman lahat ha. May mga. Kaya ang mga kontraktor nagiging matalino na rin. Kasi sa halip na malugi siya, siyempre, yung taong gagawa, babayaran niya yun eh. Walang pakialam naman yung tao dun eh. Basta't yung tao magtatrabaho eh. Oh. Kaya malulugi ka kaya ano, walang pakialam yung trabahador mo. <laughs> At kung kumita ka naman, wala naman din pakialam yung trabahador mo, di ba? Alam mo, ah, ikaw, kontrata mo. Oh, kung malugi ka, wala naman akong pakialam dun eh. Kung kumita ka, wala rin akong pakialam dun. Oh, dahil yung kita mo, iyo yun eh. Kontrata mo yan eh. Kung malugi ka, eh, wala rin akong pakialam doon. Kaya nasa pag-uusap yan ng kontraktor at saka nung nagpapagawa, nung owner. Oh, pag matatalino mga kontraktor, kagaya ng bayaw ko, hindi mo maiisahan yon. Kung ano sa kontrata, yun ang susundin nun. At pag may gusto kong baguhin, another contract yun. Alam mo, yung barnis nga, tapos gusto mo ipaduko. Ama, naumpisa na yung proseso ng barnis. Eh gusto mo iduko. Oh. Another contract yun. Bayaran mo muna yung unang binarnisan bago natin iduko yan. <laughs> Kaya minsan, pag nakita naman ng may-ari na finishing na yung barnis, tapos another contract, iduduko, siyempre, another gastos din sa kanya yun, umayaw na rin. O sige, oh, tuloy mo na lang yan. Ganun ang sistema ng trabaho sa isang construction. Kaya nga, yung mga magagaling na kontraktor, hindi mo basta-basta maisahan yan. Kasi nga eh, linya na niya yan eh. Trabaho niya yan eh. Ah, di ba? Tayo naman eh, nagkukwentuhan lang na may kaugnayan sa larangan ng construction. Kaya kung may mga comment kayo dito sa pinag-uusapan natin tungkol sa construction, lagay nyo lang sa comment section para masagot natin sa mga susunod pa nating uh, video. Kung meron naman kayong gustong itanong sa larangan ng construction, itanong nyo lang, ilagay nyo lang sa comment section. At sa abot ng ating mga kaya, sasagutin natin yan. Dahil bilang isang construction worker, Karanasan natin yan ang lahat ng klase ng trabaho. Mula sa pagiging labor, carpentry, masonry. Ang hindi ko lang dinaanan, steelman. Oh, kasi iba ang linya ng steelman eh. Tsaka mabigat, pinakamabigat na trabaho yan sa lahat. Isipin mo, lalo't malalaki na yung bakal, yung pagtatayo ng poste. Pinakamahirap yan. Pinakamagaan na nga na trabaho sa construction, dalawa lang. Electrical at saka pintor. O, di ba? Tama? Okay na, ha? Sa maikling sandali ng ating kwentuhan, salamat ng marami. Sinamahan niyo ko. At nawa ay nakapulot kayo ng konting idea sa larangan ng construction, sa paggagawa ng mga bahay at mga renovation o mga repair. Tandaan nyo, iba ang renovation, iba ang repair, iba ang basal. Pinaka-original na pagtatayo ng bahay, yung tinatawag na basal. At yan, materialis puwerte. Pati mga trabahante dyan, materialis puwerte ang mga trabahante dyan. Kompleto rekado yan. Hindi kagaya ng mga ba-, hindi kagaya ng mga renovation at repair. Oh. Pag sinabing basal, kompleto rekado. Oh. Pinakamasarap na putahe yon. Basal. Kumbaga sa isang pagkain, yung basal, pinakamasarap na putahe yan. Pangalawa na lang ito tinatawag na renovation. Okay na ha? Ito po muli inyong lingkod, si Boyet ng Vlogs T V. Eh, pansamantala nagpapaalam. Sana naman, kung bago ka pa, huwag mong kalimutan mag-subscribe at pumindot ng ating bell button para lagi ka ring update.